Good morning mga kaprobinsyano. Ah, tunghayan natin ang paglalaro ng mga aso. So sana ganito ang tao, no? Naglalaro. Hindi. Minsan nag-aaway din pala ang mga aso. Saka ganito, naglalaro malapit sa tabing dagat, naglalaro sila. Oh. Sana ganun, naglalaro lang. Laro ang mga aso. Dapat ang mga aso hindi pinapatay, minumolestya. Kasi ang aso, ang asong tinuguro, tinaguri ang man's best friend. Tumutulong din ito minsan pag may mga emergency. Yan ang mga aso. Naglalaro. Tumutulong din sa amo. Nagugutom. Marunong may puso rin na ano, sasaktan. Uh, kung kinakailangan uh, sagipin sa pag may emergency ang amo. Ganyan ang aso. Nakakatuwa kasi tingnan naglalaro ang mga aso. Na, natutuwa sila naglalaro sa buhangin. Kasi tingnan mo yung ano, pagkatapos ng bagyo, mabuhangin na. Oh. Tingnan, naglalaro ng mga aso. Ang aso naglalaro, kailangan mahalin ang aso dahil ang aso ay tumutulong din sa amo. Babay na mga kaprobinsyano, hanggang dito lang ang video ko.